Magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Melissa. At ang pamagat ng aking tula ay Ako Pa ba ang Aamin? Ako pa ba ang aamin? Ilalantad ang puso sa sabihin. Ang damdamin lumalim ng husto. Sa kaluluwa ko, di natutulog ito. Kay tagal nang itinago sa loob. Ang pag-ibig ko sa'yo, di maikubli. Ngunit takot ang pumipigil, nagpapahintay. Nagtatanong kung huli na ba ang lahat? Ako pa ba ang magsasabi ng mga salitang bumabagabag sa araw-araw upang ipahayag kung paano tumitibok ang puso sa tuwing nakikita ang iyong mukha? Matagal na kitang pinagmamasdan sa paghanga, umaasang mapansin mo, makita ang kamalian sa aking pagkukunwari, ang pag-ibig na itinatago, isang katotohanang matagal nang inihayag ng puso. Ako pa ba ang magwawakas ng katahimikan para sa kapakanan ng aking puso? Upang suklian ang lahat, upang subukan pumasok sa sayaw ng ito ng kawalang katiyakan? Ngunit, paano kung hindi mo rin nararamdaman? Paano kung ang pag-ibig ko sa'yo ay isang apoy lamang na nag-iisa, walang ningas, sa malamig at nag-iisang dilim? Ako pa ba ang maglalakas loob upang ipakita sa'yo kung gaano kita kamahal, upang magbukas, upang ipakita ang pag-ibig na matagal nang sumusunog sa akin? Kaya't narito ako sa sangdaanan, may pusong handang sumabog. Ako pa ba ang aamin upang sa wakas matagpuan ang kaligayahan?